Ayan, hello and welcome back ulit sa aking channel. So ayan, pakita ko lang sa inyo tong yung nakaraang vlog ko. Ito na siya oh. Ayan yung aking silver sword philodendron. May vlog ako nito na tinanim ko to. Ayan na siya, umaangat na. Ayan, umaakyat na siya sa coco pole. Ah, diba? Ang ganda na niya. Tapos yung iba, kasi marami yung nakat ko. Ito, nilagay ko siya sa hanging pot. Kala ko nga namatay eh, pero ayan oh. Gustong gusto ko kasi siya. Ang ganda ng dahon niya. Silver talaga. Ayan, yung kabila ang kapal oh. Ayan, tapos yung kabila, parang tatlo lang. Ayan, naarawan sila pero hindi naman, ano, mamaya wala na ring araw yan dyan. Tapos yan, tapos pakita ko na lang din to. Ayan yung aking mga napropa. Ayan, nagkat ako ng ano nung nakaraan. Ayan. Mga ilang weeks na rin to. Yung iba ang bagal magkaroon ng ugat eh. Tapos ito bago. Ayan. Itong mga nakasupot ng plastic ng yelo kasi naubusan na ako ng cups. Ng ibang materials. Kaya ginanyan ko na lang sila. Tapos ito, medyo mga two weeks mahigit na yung iba dyan. Wala pang ugat. Tapos ito, yan. Tinanggal ko na yung goma niyan. Dalawang tray siya yung na-harvest ko. May mga ugat na yan. Ayan, eh, ala, ito yung isa, natanggalan na ng plastic ko. May ha- mahangin kasi dito. Ayan, oh, bulok na nga yung dahon niya. Pero buhay yan. Buhay siya. Kaya pinasingawan ko na. Ayan na, oh. Pang ano na yan, pang two days na. Ngayon, nung pinasingawan ko, ayan, oh. Diba? May ugat. Ayan, dalawang tray yan. Dalawang tray yan na may ugat. Ayan. Siguro mamayang hapon ko na lang yan. Ano, tatanggalan ng plastic kasi mainit ngayon. Mainit pa. Ayan, oh. Nalililiman naman sila dyan ng ano, dahon ng mga buko.
So, ayan. Kaya hindi siya direct sunlight. So, tapos ito, papakita ko sa inyo yung ginrap ko sa maliit na R S. Ayan, medyo matagal-tagal na din to. Nakailang putol na ako dito. Ayan, namumulaklak na siya. Ayan ay S S B White. Naakala ko ay pink patch nung nabili ko. Kaya, ginrap ko rin siya dito sa maliit na R S. Kala ko pink patch yung pala S S B White nung nag-flower. Ayan, pero okay lang din kasi maganda naman yung ano niya, dahon. Tingnan niyo, ang liit lang ng R S niya. Oh. Ayan, para na siyang tuod. Tapos meron siya niyan. Tatlo yung nakakabit dyan. Tatlo yung sayon. Tapos ito, ayan, ilang beses na itong na-, nabagsak. <laughs> Kaya durug-durug na yung paso niya. Ayan, tumubo na naman, oh. Nag-graft ko na ito nung nakaraan, kaya lang hindi successful. Hindi nabuhay. Ewan ko kung bakit. Siguro pangit yung sayon na nailagay ko dyan. Pero pink patch yun eh. Pero siguro hindi healthy. Kaya ayan, namatay siya. Tapos tingnan nyo yung ano niya, oh. Durug-durug na malutong na yung paso niya. Kaya ang balak ko dito, ililipat ko muna ng lalagyan, saka ko siya igagrap. So, ilipat ko muna, kawawa na, oh. Ayan, maliit lang din yung R S nito. Ayan, ganyan lang siya. So, ayan. Ito yung paglilipatan ko, clay pot. May nakita kong clay pot doon. Hindi na ako bumili ng paso. Ayan, may clay pot naman. Tanggalin na natin. Tingnan nyo kung gaano siya kalutong. O, di ba? Wala na talaga. Sirang-sira na. Kaya pag nabagsak, nadudurog na. Ayan. So, buo naman natin siya nakuha. Ayan, buo. Buo yung lupa at saka yung ugat niya. So, ipapatong ko lang siya. Nilagyan ko na yan ng, um, lupa sa ilalim para sakto lang yung lupa na nakuha ko sa kanya. Kasi ayoko siyang dagdagan sa ibabaw. Kasi baka mabulok yung, yung ano niya, yung pinakapuno niya pag dinagdagan ko ng lupa. So, hayaan ko na lang na medyo kita yung ugat niya. Ayan, i-compress ko lang para mag, ano yung lupa. Kasi puro ipa yan. Ayan na may halong konting loam soil. Ayan. So, ayan na siya, oh. Sakto lang. Ayan, nakalabas yung ugat niya, oh. Hinayaan ko lang na ganyan. Kaysa mabulok yung pinakapuno niya.
So, ayan. Bababa naman yung ano niyan eh, yung lupa pag nadiligan na. So, ayan. Sa susunod ko na ito gagrapan. Titingnan ko muna kung may nagalaw na ugat. Baka meron ako na sagi dyan. Baka mag, mag ano siya. Anong tawag dito? Yung manguluntoy. Malanta. Titingnan ko muna bago ko siya grapan. Para mas maganda at mas mabuhay yung ating um, pag-grap. Pa-stable ko muna yan siya dyan. Ayan, sa susunod, i-video ko ulit yung pag-grap ko niyan. Pag okay na yung, ano, yung R S na yan. Yan, pa-stable muna natin. Ayan, tapos pakita ko muna sa inyo yung aking mga namumulaklak, mga late na namulaklak. Ayan, yung Wahid Alicia. Eto, Topiodo. Ang ganda pala niya. Ang ganda ng bulaklak niya. Hindi kasi sabay-sabay nagbubulaklak eh. Pa, pailan-ilang varieties yung nagbubulaklak eh. Ayan, Wahid Alicia din ito. Ang ganda, no? Tapos meron ako dito. Ayan, ako. Tabo na na. Ayan, ito yung aking watermelon kiss. Nagbulaklak na rin yan nung nakaraan. Umulit lang ulit. Tapos ito yung makapal to nung nakaraan. Napakarami niyang bulaklak. Ito yung aking orange wonder. Ayan, orange wonder yan. Kinalbo ko kasi nga gusto ko talagang magpropa niya. Kaya lang hindi talaga ako nakakapabuhay. Hindi talaga nabubuhay. Ewan ko ba? Gustong-gusto ko pa naman yan. Tapos dito tayo sa... Ayan, ito naman yung aking Pedro Bambino. Ayan, ang ganda, di ba? Ang ganda talaga nito. Paano na to eh? Palipas na yung kanyang, ano, bulaklak. Ayan, tapos ito yung mga nakagrap ko. Ayan, yung mga ginrap ko nung nakaraan. Yan. Ito talaga walang sawang magbulaklak. Lemon yellow Jinda. Ayan, oh. Pagkatapos niya magbulaklak, ayan na naman, may panibago na naman na magkakaroon na naman siya. Tapos ito yung iba. Ayan, may mashuri pala itong naidugtong dito. Ayan, mashuri pink. Tapos may magic ice cream. Nagupitan ko na rin to, naitanim ko na rin nung nakaraan. Ayan. May flame red. Tapos ayan, yung Brisa peach. Ayan, oh, pinutol ko na kasi hahaba na niyan dyan. Tapos ito, Vietnam mix. Ang ganda-ganda nito. Parang favorite ko na to ngayon. Ang ganda ng bulaklak niya. Maliliit lang, pero ang ganda ng kulay. Ayan yung mga nilagay ko dito. Tapos ayan, ito mahaba na. Ayan yung aking maharani. Ayan o, meron siyang bulaklak doon. Kaya lang hindi pa nakikita yung talagang kulay niya. Ayan, may flame opal ulit.
Tas yun, yung nasa dulo na yun na maganda. Yan ay Elijah Davy. Ayan. Ang ganda-ganda niyan. Dami niyang bulaklak doon. Ayan, may mga pink pa dyan sa baba. Hindi gaano kasing naaarawan eh, kasi merong kamyas. Ayan, ayan sila dyan. Tapos dito pa, ayan, nandito sa may gilid. Ayan, ito yung aking Chitra India na isa. Ayan, hindi pa nagkikita yung parang puti pa lang siya, oh. Pero okay na, at least namumulaklak. Ayan, Roma, green leaf. Ay, aking isang Sakura Belacan. Favorite ko din yan. Ganda ng bulaklak. Tapos, ayan, dito tayo. Ayan, dito sa ibabaw ng kulungan ng aso. Kasi ma araw dito, dito ko pinaglalagay itong mga to. Ayan, ang dami nilang bulaklak. Ayan, oh, ang gaganda. Ayan, oh. Ayan, gustong-gusto nila dito sa bubong kasi sobrang init. Oh, di ba? Ayan. Ito ang ganda, oh, magenta. Magenta, Sakura magenta. Ano ba to? Ano ba yung I D niya? Basta ganun, may magenta siya. Tapos ito yung aking orange moonlight na ang ganda-ganda. Yan naman gusto ko, orange wonder, orange moonlight, mga masisipag mag-flowers. Pero ito ang ganda, oh. Ayan, oh, meron pa dito sa kabilang kulungan ng aso. Ayan, ang ganda, oh. Gaganda ng kulay nila. Ayan, ito light pink. Tapos ang ganda ng bracts niya, oh. Para siyang ano, marble. L B M, para siyang L B M. Ang ganda. Kaya lang wala siyang white. Ano ba to? Ito ay, ayan, Rosenka. Ayan, madali lang din tong E I C U. Mabilis lang din siya mag-ugat. Rosenka. Tapos ang ganda ng bulaklak niya. Malamig sa mata, light pink. Ayan, oh. Nandyan sila sa, ayan, natatabunan sila ng kamyas na malago. So, yan ang aking munang update. Sa susunod, magagrap, magagrap tayo. Ayan. Ang ganda nila. Hindi sabay-sabay kasi namumulaklak. Kaya yan. Pero ang ganda, di ba? So, ayan muna sa ngayon. Until next video. Bye-bye muna. Thanks for watching.